Hello mga idol, magandang gabi po sa lahat. Dito po tayo ngayon sa Maynila. Ayan, nagnamasyal, naggala-gala. Napunta tayo dito sa fountain ng Maynila. Ayan oh, ganda. Oh. Ayan oh mga idol oh, daming tao. Oh, dito po yan sa Maynila. Ayon yung orasan na malaki oh. Ayan. Ang ganda pala rito oh. Ayan po yung KKK oh. Ayan. Oh. Ganda, daming tao. Oh, ayan po, oh, daming sasakyan. Ayos oh. Naglalaro ang mga fountain. Ganda oh. Wow, ang taas. Oh. Oh, ha? Magandang pasyalan dito sa Maynila pagkagabi.